Ayan mga idol, nagugutom na ba kayo? Tara, samahan nyo kami at magluluto tayo ng paborito nating seafoods at seal. Mga seal niya ating lulutuin. Ito, ating lulutuin. Ito yung scallops, tikab at may kapinan tayo. Kapinan at saang. At ito yung mga laman ng seals, mga malalaki. At ito saang. Ito rin. Mga seafoods, mga idol. At ito, simpre hindi mawawala yung ating tinatawag na uh, binga binga ang tawag sa amin nito mga idol tara at magluluto tayo ng ating kakainan at umpisa na natin kasi gutom na unahin natin yung ating lamas simpre pano panta, na at kasunod ay sibuyas mga idol Wala nang intro-intro para Matapos na kagad kasi gutom na gutom na ako Anong oras na ito Ito lang yung aking huli mga idol Salamat sa Panginoon na pinayayaan tayo Ayan At simpre mga Ating Puberitong maanghang Sili, yan Damihan natin sili para Masarap kainin At yung ano to, ahos hindi na natin patagalin mga idol kasi gutom na kaya, tisahan na natin atras kunin na natin ang ating may wagang natin kasi Ayan. Ito yung aning ating uulamin ngayon, yun. Puputripin natin. Habang naghihintay tayo, ating gurutin mo na to para hindi masyadong malaki. Kasi malaki mga idol. Yan. Yan taba mga idol lo. Oh. Malinis to yung ano, pupuan natin kasi palagi nasa dagat. Toto maiidol lang laki. Yan. yami yami mga idol. juga Yan, itong ating puputripin ngayon gamihin na natin para makakain din si idol ang ating taga video magugutom na siyempre mga idol hindi mawawala yung ating scallop siyempre at saka yung ano mga saang ito taba at ito mga idol Pinan, nasubukan nyo na ba to? Comment kayo kung natikman nyo na to. Yan. Yan. Ito pa. Dalawa lang yung sinali ko. Lapad mga idol. At ito mga iskalop. Siyempre, lag, kunin natin tong kulay itim mga idol para hindi siya mapakla kasi mapakla tong ano, kulay itim. Ay, lag. Stop. Unahin natin siyempre yung bawang para Tala na yung balat. At siyempre, kasabay na tos sila lahat. Ito na. Saltika na yung ano mga idol. Yan. Tap. At unahin natin yung binga. Yan. Yummy. mga itong ating karistaring seafood na masil yan lahat din asla yan yan natin na 30 minutes mga idol para lumasa talaga yung ano nila yung katas nila ay magiging sabaw na pag maging katas na nila yung sabaw ay yun Tekman na natin at na natin simple ng malalaking lapu-lapu At kaya okay, naman idol, malapit na siyang maluto at silbi lagyan natin ng tanong pa, sarap talaga. Okay, at respeto yan, kicap. Mahal idol para mag-agaw. agaw lasa yung ano shells at saka isda yan sarap na at lagyan natin ng kunting asin at bitsin simple. mga idol luto na siguro ato ang tikman luto na to Tara, kain tayo. Tara mga idol, kain na tayo. Luto na siya. Chat out pala dyan sa mga solid supporter ko. Sana patuloy kayong sumusuporta sa aking video. At supportahan nyo ni Palo ang aking mga video at i-comment. At mag-like na rin at pakishare na rin mga idol. Tara, kain. Ito mga idol, laki.

Ang para sa aking idol Si Bus Ampel At si Bus Ampel Adventure At si Padaan na vlog Padaan Napadaan lang vlog Ayun. Layo yung mga mukbaggers Na nagluluto sa isla siyat out sa kanila kanta tayo idol? So, sirap Taong กะปุกะปุหือนูมา

Napakasarap mga sipag dito sa Isla Maylon. Parang kang mawiwili ka sa isla ng mas bakit mga idol kasi nagda maraming mga sipod kasi klaseng mga sipod mga idol tingnan mo dito mga idol sarap Natakam ba rin kayo mga idol? pag na rin ng aking video mga idol Para mas marami pa kayong natakam Medyo maanghang siya mga idol. Si dinamihan ko ng sili. Melik ako sa kamatis mga idol. Melik May ba rin kayo? Please comment kayo. ừm, ok. La mãe sao nhà máy lót, bác cái palo xíu nơi hàng tiki số nốt,